Po, naihanda ko na yung aking kawali. Yan po siyang mantika. Lagyan ko na. Gawin lang po natin, idadagdagan pa natin yan dahil prito po natin yung DalagangBukid. Buksan po natin yung kalan. Initin lang po natin yung mantika bago po natin isalang yung DalagangBukid. Siguro pa mga 5 minuto to bago uminit ang maganda. Kanina pa po ako kasi nag-iisip kung ano ang aking iluluto na meron sa refrigerator namin. Ngayon naisip ko itong DalagangBukid. Lalagyan ko lang ng kamatis at saka lagyan ko ng itlog. Eh okay na itong pang-ulam, mura lang. Ang tawagin yata ito ay sarsiado. Sarap po nito. Mainit na po yung mantika. Salang na po natin yung isda. Isa-isa. Kami na naman po makakain ito pag ganito ang ulam. Malinamnam po kasi itong isdang ito eh. Alang medyo matinik nga ng konti. Pero kailangan mag-ingat din po kayo pagka kayo kumakain. Ginagawa ko dito, pagka kumain ako, nakakamay. Lalo na ang bangus. Pagka ako magluto ng bangus, pag nagustuhan ko lang, kasi pareho kami mag-asawa na nag-iingat. Silipin po natin yung likod. Hindi na po natin baliktarin. Ayaw niyang makisama. Madurog. Ayan. <clears throat> Kailangan pala medyo tigas ng konting luto para hindi madurog yung isda kasi pagka medyo malasado ng konti, madudurog siya. Talagang prito. Prituhin po natin ito ng mga tigli 5 minuto bawat panig. Huwag lang sunog. Pagka sunog, medyo kakaiba na po yun. Lalambot din naman yan pag nilagyan mo ng sabaw.
Nakalimutan ko palang gayatin yung bawang. Babatiin ko lang po yung dalawang itlog. Siya. Atin na pong hanguin yung isda. Luto na po ito. Tama-tama lang yung kanyang luto. Hindi matigas. Hindi madudurog yung isda. Tatapon po natin itong mantika. Papalit tayo ng bago. Binalik ko na uli po yung kawali. Hulog na po natin yung bawang. Gisa na po tayo. Sunod natin yung sibuyas. Kapag translucent na po yung sibuyas, mabango na. Ihulog po naman natin yung kasunod yung kamatis na aking ginayat. No? Durugin po natin mabuti. Ganda yung medyo lirot-lirot na yung kamatis. Buhos natin po yung konting tubig. Mga 2 cups po siguro ito. Lagyan po natin ng Knorr shrimp. Ito na po yung finished product ng ating sarsiadong dalagang bukid. Napakasarap po nito. Subukan po ninyo. At huwag din po sana kayo makalimot na mag-subscribe, mag-like sa aking channel. At i-hit na rin po ang notification bell para updated kayo sa lahat ng video na i-upload ko. Maraming salamat po. See you soon. Bye.